TUNGHAYAN ang natatanging Amazing Good Deeds hatid ng serbisyong nagkakaisa ng Cavite PNP sa pamumuno ng masigasig na direktor ng Cavite Police Provincial Office, Police Colonel Eleuterio M. Ricardo Jr. Ating tutukan ang mga kaganapan sa nakalipas na ikalawang linggo ng Marso, handog ng kapulisan ng Cavite. Noong ika-8 ng Marso taong kasalukuyan, ang Cavite Component City Police Station, katuwang ang Lions Club, ay nagsagawa ng feeding program para sa mga estudyante ng Ovideo de la Rosa Elementary School, Cavite City. Ang naturang aktibidad ay nag-iwan ng ngiti sa mga batang mag-aaral ng nasabing paaralan. Samantala, ang Indang Municipal Police Station naman ay nagsagawa ng Adopt a Family Program sa pamamagitan ng gift giving nito lamang ika-9 ng Marso taong kasalukuyan sa Barangay Mahabang Kahoy, Lejos, Indang, Cavite. Namahagi ang ating mga kapulisan ng mga grocery packs para sa piling pamilya ng naturang barangay. Lubos naman ang pasasalamat ng mga mamamayang naging benepisyaryo sa nasabing programa. Sagip Mata, Linaw Mata naman ang handog ng Carmona Municipal Police Station sa kanilang isinagawang medical mission at feeding program, katuwang ang TLC 19 o Tatak Laban COVID-19 noong ika-10 ng Marso taong kasalukuyan para sa mga residente ng Barangay Maduya, Carmona, Cavite. Kaugnay naman sa 2024 National Women's Month Celebration, ang Tagaytay Component City Police Station, katuwang ang barangay officials ng Barangay Mendez Crossing East, Tagaytay City, ay nagsagawa ng livelihood program sa pamamagitan ng paggawa ng polvoron para sa mga kababaihang residente ng nasabing barangay noong ika-12 ng Marso taong kasalukuyan. Maliban dito, namahagi naman ng bigas ang kapulisan ng Silang Municipal Station katuwang ang Tumbas Association para sa mga mamamayan ng Barangay Munting Ilog, Silang, Cavite noong ika-13 ng Marso taong kasalukuyan. Daang-daang residente ng naturang barangay naman ang napasaya sa nasabing aktibidad. Sa kaparehong araw din, ang Tanza Municipal Police Station naman ay nagsagawa ng feeding program para sa mga bata, katuwang ang Barangay-Based Advocacy Support Group, Nariag Force Multipliers at KKDAT na ginanap sa Sanitary Landfill, Barangay Sahod Ulan, Tanza, Cavite. Sa pagpapatuloy naman ng kabutihang loob ng ating mga kapulisan, ang Bacoor Component City Police Station naman ay nagsagawa ng distribution of slippers noong ika-14 ng Marso taong kasalukuyan. Sa naturang aktibidad ay nagkaroon din ng pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa VAWC o Violence Against Women and Children. Bukod dito, ang Tagaytay Component City Police Station naman ay nagsagawa ng tree planting activity katuwang ang miyembro ng Police Hotline Movement Incorporation, Barangay Official at BFATS ng Barangay Mendez, Crossing East, Tagaytay City noong ika-15 ng Marso taong kasalukuyan sa nasabing lugar. Hindi pa dyan natatapos ang pagpapasaya ng ating mga kasamahan dahil sa kaparehong araw, Project Ngiting Sulit naman ang isinagawa ng Indang Municipal Station para sa mga mag-aaral ng Mahabang Kahoy, Lejos Elementary School, Indang, Cavite. Sa katagumpayan ng nasabing programa, tunay ngang saya ang makikita sa mga bata. At iyan ang mga katangi-tanging serbisyong publiko handog ng serbisyong nagkakaisa ng magigiting at mababait nating kapulisan ng Cavite sa pamumuno ni Police Colonel Eleuterio Ricardo Jr., Provincial Director ng Cavite Police Provincial Office. Tunay nga ang pagtulong sa kapwa ay walang katumbas na halaga, ngunit maaari itong gumawa ng isang hindi mabibilang na epekto sa buhay ng isang tao.